Ayaw pag pagbuhat ako sana ha. Tagaan di ka gahom ha. Para depensa sa tuwa sa matag isa. Sa man na imong giplano karon. Ayaw na lang dayon na. Kay kabalo na ka sa atong palisiya. Ano na ka sa panguha ha? Ay, mabit yun. Ito mismo, mo traidor sa mua. Isa ra man ka. Salig, salig, salig.
Yan, parang may kinuha mga idol.
Kani, ako ni gihatag sa imo ha. Para depensa sa tuwa sa matag isa. Unya, mabalitaan na ako nga kasabay ka ng mga tao nga dala kamera.
Yan mga idol. Yes.
Ako, simple ra ko istorya. Malo naman ka sa atong palisiya ha. Sa sa mga tao na ako nga mong traidor. Naagi pang isa.
Ayan.
Ang karon, ako sa na ikaw na.
May kinuha siya mga idol. May kinuha siyang kwintas sa kaibigan ko nagkamaskara. Yan. Yan.
Yawa na imong tirada.
Yan mga idol. Hindi niya inamin na may tinutulungan tayo mga idol.
Lolod.
Ayan.
Ayaw kay kuwan sa kuha.
Hindi niya inamin.
Saligan tiga. Unya, mora na akong madunggan sa imo ha.
Ayan.
Oh! Ah!
Parang may dumating.
Sama na!
Ayan.
Sama na mura makakap! Ah! Sama na! Sama ka! Puta! Tayo na!
Ayan. Diyos ko. Diyos ko po.
Mga kawan ko na!
Ayan.
Mga alaga! Kapusin!
Oh, putang ina.
Ano ka? Sama na katinuod na? Ha? Puta na!
Diyos ko.
One! Ano na?
Ayan.
Hinay, hinay nga bulato ka!
Ano, putang ina. Diyos ko. Diyos ko po. May biglang dumating.
Sama mo?
Isa na. Yung pinaril. May tauhan palang hindi napuruhan yung pinatay namin. Yung pinatay ni Maskara. Ayan, parang may ginawa siya. Ginamot niya mga idol.
Kira.
Tangina. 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 Diyos ko. Diyos ko po. Kawawa yung sinapit ng kaibigan ko na kamaskara. Kawawa. Wala akong magawa dito mga idol. Diyos ko.
Yawa gid ka.
Diyos ko.
Kara mismo mo traidor sa kuha. Animal ka. Puta ka. Traidor ka. Ayop ka! Puta ka. Gusto ka magpatilaw sa akong pinakakusog nga badyak.
Hindi ako makalapit.
Ibuga.
Kulang pa na sa mo ha.
Diyos ko. Yan mga kaidol.
Ayun ka ha? Sige! Tama na! Ato nang dalo dito sa kampo. Kulang pa na. Sige! Ato! Ha? Sige! Ah!
So mga kaidol. Hindi ko saan mga kaidol. Hindi ito nangyayari. Kawawa yung kaibigan ko nakamaskara. Hindi niya inaamin yung ginawa ng pagtulong sa akin mga kaidol. Napatawad. Wala akong magawa dito. Kasi ang sabi niya sa akin, kahit ano mangyari, hindi hindi ko magpapakita sa kanya. Kasi napakadelikado nun. Pinuno na mga kaidol. Kaya gagawin ko dito. Susundan ko siya. Maghanap ako ng team para maligtas ko yung kaibigan ko mga kaidol. Ko talaga. Grabe yung ginawa niya mga kaidol. Hindi talaga niya inaamin na siya po'y tumutulong sa atin. Kaya nabugbog siya. May biglang dumating. Yun yung binaril niya na nakatakbo. Tangina. Kaya maghanap ako ng paraan para maligtas ko si Maskara. Ah! So mga kaidol, nandun sila sa bandang baba. Ayan.
Sige!
Sa mana pwede madugaya? Dali ya.
Ayan sila.
Ano siya mga idol? Okay, idol. Hindi ko kayang tingnan. Hindi ko matanggap na sa paghihirap ng kaibigan ko, wala akong magawa. Kasi ang bilin niya sa akin, huwag na huwag ako magpakita sa kanyang pinuno. Hindi ko talaga inasahan na mangyari ito. Biglang may dumating. Nakita ko mga idol, yung agimat na suot-suot ng kaibigan ko, nabigay ng kanyang pinuno. Binawi mga idol. Hindi ko matanggap ng taong wala pang itulong sa akin. Hanggang tingin lang ako. Kasi wala akong kakayanan na panglaban sa kanilang pinuno.
Anong gagawin ko dito? Wala akong ibang gawin dito. Susunod susundan ko sila. Sana ibigay ng pagkakataon na maligtas ko siya. Alam kong walang makakatulong sa akin dito ngayon. Kasi ang kasamahan kong mga hunters ay may ginawa rin sila. Walang makatulong sa akin dito, alam ko. Ang gagawin ko dito ngayon. Ah. Eh, ang gagawin ko dito. Susundan ko sila. So yun mga kaidol. Kahit ikapahamak ko pa, gagawin kong lahat para mailigtas ko lang si Maskara. Kasi ang sabi niya, bago nang lapitan yung pinuno niya, huwag na huwag ako magpakita sa kanyang pinuno. Dahil malakas ang kapangyarihan at hindi tinatabla ng bala. Wala akong gawin dito, ibang gawin dito. Iligtas ko lang yung nagamaskara. Kahit delikado, kahit ikapahamak ko pa, gagawin ko.
Kaya susundan ko sila para makita ko kung saan yung kampo nila. Kasi narinig ko nung sabi yung naka, na, nakamaskarang may bigote, dalhin daw sa kampo. Kaya pupuntahan ko. Hahanapin ko kung saan ang kampo nila dito. Diyan ko pupunta. Sa yung sabi ni Maskara, maraming mga tauhan yung pinuno nila dito. Marami silang mga kasama natin dito. Kaya magdoble ingat ako dito. Sana hindi nila ako mamalayan na nakasunod ako sa kanila. Hahanap ako ng paraan para maligtas ko si Maskara, mga kaidol. Ayan. May mga tabay dito. Gagawin ko ang lahat. Mailigtas ko lang si Maskara. So ito ngayon. Ito lang nalalaman ko. Itong pinuno nila. Kasi sabi niya sa akin kanina, yan daw nag-orasyon sa kanya para hindi siya makapagsalita.
Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kaya, kailangan maghanap ako ng paraan dito. Kahit ikapahamak ko pa, iligtas ko lang yung kaibigan ko nakamaskara. So ayan, kung sino man makakita ng video ito, ako pinanawagan sa inyo, ipakishare po sa mga kasama kong hunters. Sana matulungan nila ako dito. Yung mga hunters na walang ginawa, yung hindi, hindi mga busy mga hunters, sana bro tulungan niyo ako dito. Kasi alam ko si S G at Shepard ay patuloy silang naghanap kay Eric. Hindi ko talaga inasahan na mangyari ito. Ako po'y humingi sa inyo ng paumanhin. Kasi pinigilan ko na kanina si Maskara na hindi na lumapit sa kanyang pinuno, pero ginawa pa rin niya. Pinigilan ko si Maskara na hindi na lang lumapit sa kanyang pinuno. Pero sasabi niya sa kanyang sign language, hindi pwede hindi siya magpakita. Kasi napaka, sobrang nakapakapangyarihan po yung pinuno nila. So nakita natin. Ayun, biglang dumating na may sugat. Walang isang iglap, gumaling ka agad. Masaklap pa dito, may isang agimat na anting-anting na kinuha ni Pinuno sa kamay ng kaibigan natin ng kamaskara. Kasi siya daw ang nagbigay sa kanya. Kaya kinuha ng kanyang pinuno. Kaya, kahit anong mangyari, gagawa ko ng paraan.